Malakas ang laro ang ipinakita ni Carl Tamayo at ng Changwon LG Sakers laban sa team ng Busan KCC Egis. Nagkakapisikalan pa ang dalawang import ng magkabilang team, talagang kiskisan sila sa loob ng paint at muntikan pa na magkaroon ng away. Carl Tamayo nagpakita ng power move, pumos ay gumamit ng puwersa, nakalapit sa basket bago bumitaw ng isang tira, pasok ang bola sa ring, plus 2 points para sa team ng LG Sakers. Bumawi naman ang international import ng KCC Egis, isang tres ang pinakawalan at pumasok. Nagkakapisikalan sa play na ito, dalawang mama sa loob ng paint. Matindi ang kiskisan, referee pito kaagad para sa isang foul. Sa inbound play ng LG Sakers, nakita nila ang kanilang kakampi sa corner 3. Pasa ang bola, bitaw ng isang tres, pasok ang bola sa ring. Hindi naman nagpapahuli ang KCC Egis noong una, sumasabay pa nga sa opensa ng Changwon LG Sakers. Jump shot ang binitawan sa play na ito, plus 2 points ang kalaban ng LG. KCC Egis import nakawala sa depensa ng LG Sakers, kanyang layup pumasok. Carl Tamayo kontra sa depensa ng kalabang import, 1-2 step para sa isang layup. Nakabawi kaagad ang LG Sakers sa puntos dahil sa play na kanilang nagawa. Tamayo na naman ang nakapuntos sa play na ito, kanyang kakampi mintis ang tira pero nagawa ni Carl Tamayo na matip in ang bola papasok sa ring. Hindi rin nagpapahuli ang world import ng LG Sakers, isang one-handed dunk ang nagawa sa play na ito. Maagang nakalamang ang LG Sakers sa game na ito laban sa team ng Busan KCC Egis. Nagmimintis ang tira ng KCC Egis habang ang LG Sakers naman sunod-sunod na pumapasok ang kanilang attempt. Import ng LG Monroe bumitaw ng isang mid-range, suwabe ang pagpasok ng bola sa ring. Sumasagot naman ang team ng Busan sa pagpuntos, kanilang tres pumasok sa play nito pero Monroe ng LG Sakers gustong makabawi kaagad kaya naman bumitaw ng isang tres, pumasok rin. Atake na naman ng Busan KCC tapos biglang napa-step back paboard ang tira, pasok ang bola sa ring. Nagkaroon ng magkasunod na puntos ang KCC, layup naman ngayon ng kanilang naipasok pero Carl Tamayo gumewang-gewang nakalapit sa ring tapos napa-fade away. Maganda ang tira, plus 2 points para sa team ng Changwon LG Sakers. Halos na libre naman ang kalaban nila sa 3-point area kaya naman kanyang tres pasok sa play na ito. Ayaw paawat ng LG Sakers, percentage ng kanilang tira mataas sa game na ito kaya naman sila ang panalo. Tamayo nabutata sa 3-point area pero mabilis na na-recover ang bola, napaganda pa ang tira na libre sa mid-range, pasok ang bola sa ring. Dalawang import ng magkabilang team ayaw paawat sa pisikalan, talagang nagkakabalyahan sa loob ng paint at muntikan na nga na magkapikunan pero referee umalma at pumito. Na technical pang dalawang import ng KCC at ng LG Sakers, nagkapisikalan at nagkabatuhan pa ng bola sa mukha. Import ng LG Sakers, post moves bago ang fade away, pasok ang bola sa ring, gustong makabawi at makahabol sa score ng Busan KCC Egis. Kanilang tres pasok sa play na ito at nasundan pa nga ng isang 2-point play. Yun nga lang, talagang malaki-laki ang lamang ng LG Sakers sa game na ito at patuloy pa nga ang kanilang pagpuntos. Sinasabayan pa rin ang pag-score ng Busan KCC kaya naman nanatiling malaki pa rin ang kalamangan ng LG Sakers Hindi magawa-gawa ng Busan KCC na mapababa ang kalamangan ng Changwon LG Sakers sa game na ito.